Magandang araw po sa ating mga suki, sa inyong mga suki dyan. Magandang araw, magandang gabi. Gaya ko lagi sinasabi, anong oras man na panood niyo itong video na to, sana nasa maayos po tayong lahat na kondisyon o sa kalagayan sa ating uh, panglawas sa, sa Bisaya. Pakumusta naman mo diha tanan karon? Ah, karon ah, ngayon ah, may gagawin ako dito sa may uh, ituloy natin yung trabaho na yung hindi lang mansanas kasi ang putulan natin ng mga naka, nakausli sa taas. Ito yung naputulan ko nung nakaraang uh, mga vlog ko. Ituloy natin. Hindi ko natuloy ito dahil sa dami talagang trabaho. Paputol-putol yung trabaho ko dito sa farm. Kaya ngayon, puntahan natin yung puno ng ano, puno ng peras para kasi ang hirap eh pag may bunga na, nahirapan ako pag-akyat na pagkuha o pag uh, control sa bunga. Kaya ngayon, yun ang gagawin natin. So dito ngayon sa lawak nitong farm na to, yun yung gagawin natin trabaho ngayon. So ituloy natin ang trabaho natin na trabahong mag-uuma. So dun tayo banda sa may bandang dulo kasi nagkawatak-watak nga itong mga prutas dito. Yun ang puntahan natin ngayon. Ito yung dadaanan natin. Ito na nakaraang linggo nagputol uh, ako ng damo nito mula doon. Yan, tatlong araw ko tong tinarbaho talaga. Yung grass cutter naman ang gamit ko, pero napaka bagal din kasi pahinto-hinto yung trabaho ko dahil nag ano eh, nagloko-loko, naglok, nagloko rin yung ano, nagloko rin yung grass cutter na yon. Kaya hindi ko na tuloy-tuloy dito pagputol. Ayan, malinis na siya ngayon. Kaya lang pag uh, nag-ulan ng ulan, mabilis tumubo ang damo. Tapos initin, ang bilis talaga tumubo ng damo niyan. Ito yung trabaho ko dito, hindi lang sa hardin, pati dito. Nililinis ko rin to dito. Ang dami kong trabaho na pending pa talaga. Pero okay lang yan, at least tuloy-tuloy naman ang trabaho natin. Ayan siya, yung putulan natin. Ito mayroon pa dito, ayan. Tsaka yun, marami-raming sanga to. Ito siya. Ayan, mataas na, di ba? Dapat putulin to mga to, yung nakausli niya sa mga taas na yan. Putulin natin yan. Kasi ang hirap yan pag mag pag namunga to siya, namulaklak, pag nagtanggal ka ng mga bunga nito ng maliliit, mahirap kasi mataas na. Kaya putulin natin itong mga yan. Malamig. Nakita niyo yung paligid, nag ano siya, nag uh, nag-fog.
Ang lamig talaga ngayon. Ilang araw na tong sobrang lamig kasi normal to kasi winter na. So ito yung gagawin natin. Ito yun. Putulin. Ayan na. Natanggal na siya lahat. So baba konti, linisin. So kabila naman tayo magputol. Ito medyo malaking puno to. Ito yung tanggalan natin ngayon. Yung mga sanga-sanga. Ayan siya, oh, laking puno, di ba? Start tayo dito sa isang puno. Malaki to ha. Unahin ko ito sa baba.
Ayun, naputol ko na. Sandali lang ha. Dito natin itambak. Dito ko dalhin yung mga pinutol ko. Tingnan natin yung, tingnan niyo yung ano, naputol ko na nung mga puno ng peras. Malinis na siya. Ayan siya. Ito na yung mga hahakutin ko to. Tapos itong lemon na to. Puno ng lemon na tanggal ko na rin yung mga patay-patay dyan. Yung mga malalaking patay-patay na. Kasi nga anong nagyelo nung nakaraang taon. Ngayon ko lang na ano yan, na linis. Hello. May aso dito. Tapos ito yung peras din. Tapos meron pa dito sa kabila. Ayan, basta may ano, hahakutin na lang ako dito. Tapos natanggal ko na lang din tong mga sanga. So hakutin ko to sila para sila para malinis na rin to. So mamaya pakita ko sa inyo kung linis na talaga. Tapos doon ko dalhin nga. Um, di ko na pakita sa inyo kung paano ko maghakot kasi matagal talaga to dahil marami kong hakutin eh.
Nag-prepare ako ng mga kwarto para sa mga bisita kasi next week, Thursday at saka Friday, mayroon kaming mga bisita kasi may hunting dito. Eh, ang mga bisita yan, mga big time pa yan. Yung mga kama na prepare ko na. Nalagyan ko na ng mga bedsheets lahat. I-prepare ko yan ngayon. Pero siguro sa mga Miyerkules ko na ilagay sa kada kwarto kasi hindi ko pa alam kung ilang bisita at saka kung sinong bisita ang magstay sa kada kwarto kasi mag-message pa yung amo namin sa akin eh, kung sino mga bisita. Lagyan pa yan mga name tag yung mga ano, mga pintuan para malaman na pagdating ng mga bisita kung sino sa kwarto na yun, yun ang ano, yun ang kung sinong bisita na yun, yun ang papasok sa kwarto na yun kasi may name tag na siya. Kaya yun ang gawin ko ngayon. I-prepare ko muna dito sa Martes, uh, Miyerkules ko na lang lahat ila, ipalagay sa ano. Kasi ang hirap mag ano eh, hirap mag-akyat baba dito sa hagdan, ang taas pa naman. Tapos ang dami pa naman i-prepare ko. Buti kung isa lang, marami talaga. Ito yan yung mga ano, mga tuwalya. Yan. Sa kamay, tapos yun sa paa. Ito yung mga tuwalya. Tapos ito yung mga, kaya may mga toothpaste pa yan. May kompleto yan lahat, mga gamot. May post-pro pa kasi may mga kandila sa loob. Para sa, baka maamoy yung, maamoy yung banyo. Yan, mga shampoo.
Mga, ano, mga lotion. Tapos, ito pabango sa mga banyo. Tapos, ito mga platito. Okay. Servilleta pa yan siya na maliit. Tapos, ito mga bandiha para yan sa mga pitsil. Mga kubyertos. Ito mga kubyertos para sa mga prutas yan. Ayan mga pitsil. Hindi pa yung kompleto kasi talagang ano eh. Hindi ko alam kung ilan lahat talaga yung mga bisita. Hindi pa kasi nag-message yung amo ko. Kung mag-message na yan sa akin, yan, lagyan ko na yan. Yung ano, ay ano ko na yan. Ilagay ko na lahat sa ano yan, sa mga kwarto kada isa. Maglagay pa yan ng name plate. Name tag pala. Yan. Dito yan. May nakalimutan pala ko. Ito pa pala. Mga ano to eh. Mm. Ito, lagyan to ng mga chocolate. Yan. Ito, pitong ano to, pitong piraso. Lagyan lahat to ng mga ano, ng chocolate para sa sa mga bisita din. Nakalimutan ko kasi. Yan, kompleto yan. May prutas, may chocolate, lahat kompleto. Yan na sila. Ito, so, yan. Kailangan ko to. Ngayon, ang gagawin ko, mag-prepare naman ako ng kama ng uh, mga waiter. Ngayon, ang gagawin ko, kasi yung mga gamot na to, hindi na kumpleto. Kasi nung last hunting dito, ginamit na ng mga bisita. Ngayon, lagyan ko na kung anong kulang. Gaya nito. Wala siyang posporo. Tsaka, ano pa ba? Uh, kulang siya ng, ano, ito mga toothpaste. Lagyan ko ng toothpaste. Ito lang toothpaste din dito. O, wala. Lagyan ko din yan. Tapos, ito din. Lagyan ko ng gamot. Alanis. Mga para, paracetamol. Lagyan din ako ng paracetamol kasi kulang to ng paracetamol. Kasi pag sama yung pakiramdam nila, may ano na, may gamot sila na makuha. Dito yan. Ito yan. Ang hirap kaya kasi ako lang mag-isa. Oh, may kasama naman ako pero kasama ko kasi hindi naman sila permanente araw-araw dito eh. Pag talagang kailangan, pag maraming trabaho, yan, pupunta sila dito. Pero pag hindi naman talagang maraming trabaho, ako lang. Ngayon, hindi pa naman masyado marami. Pero next week, talagang sigurado na marami kaming trabaho. Ano pang kulang? Ito. Ito siya. Wala siyang posporo. Kailangan may posporo. Ito naman, walang ibuprofen. Lagyan ko ito ng ibuprofen. Ito siya kompleto. Paracetamol. Ito isa lang. Ito lang ko, lagyan ko pa. Ito siya kompleto. Ang kulang ng toothpaste. Yan. Ito naman.
Mas, ah, wala. Uh, paracetamol. No. Ito. Pwede na to. Paracetamol ito pwede. Yan sila kompleto na. Pero ito, ito may ano, may para to siya, ano, sa kamay, ah, sa katawan. Ah, lotion. Ito siya, shampoo. Uy, ito din shampoo ko. Shampoo, shampoo. Ito. Yan. Ito, akala, tagalin ko to kasi doble na yung shampoo. Pero palitan ko kasi konti lang. Ayan. Ito naman siya. I-refill ko na naman kasi konti lang ang laman. Ano? Konti lang kasi yung laman nito. Kailangan ko siya i-refill. Ito yung pang-refill ko. Ano to eh? Hindi ko type yung amoy. Ang baho. Ano ko anong, ano to. Dama de noche yata na ano na pabango sa mga kwarto. Ito, dagdagan ko to isa. Ayan. Tapos, ano pa ba yung kulang ko dito? Ito na lang. Dito ko lang siya muna ilagay. Tap, para sa Martes, i-prepare ko na to. Ano, Martes, Miyerkules. Akin to siya i-palagay sa mga kwarto kung ilang, kung sino mga bisita. At saka ilang bisita ang pupunta. Yung sobra, ibaba ko na naman, itago ko na naman. Pero sa ngayon, ayan na.
Dito na, katambak na lahat yung naputol ko. Yon. Malinis na dito sa paligid na to. Tingnan nyo. Wala na mga putol-putol na mga sangang maliliit. Ayan oh, malinis na siya. Ayan, pati dito. So, ang paligid pa rin. Ang temperature namin dito sobrang lamig pa din. Kita nyo naman na, na <laughs> yan, nag-fog pa din. Lahat na paligid nagfa-fog. Ayan, malinis na. So dito na tapos ang ating trabaho ngayong umaga na to.
Ayun, natapos na yung trabaho natin ha. Nagputol na mga sanga ng mga kahoy na peras. Tapos hanggang dito na lang ako. Maraming salamat sa inyong su- palaging suporta ha. God bless po sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat po tayo. At ako'y magpasalamat po sa inyong taos-pusong pagsuporta sa aking YouTube, sa aming YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Ingat po. God bless. Bye-bye po.